Okay, so good morning mga ka-Watch and Learn. Sa video natin ito ngayon, ipakikita ko po sa inyo kung paano po magluto ng papaitan gamit po ang balat at laman loob po ng baka.
Wow!
So, napakasarap po itong ulam at pampulutan. Tara, samahan niyo po kami at tayo po ipakikita sa inyo kung paano po magluto ng masarap na papaitan gamit po ang balat at laman loob ng baka. Watch and learn. Okay, so magandang umaga sa inyo mga ka-Watch and Learn. Ngayong umaga ay samahan niyo ulit ako sa aking bagong vlog. So kami po ay magluluto ulit ng ulam at gagawin po naming syempre ulam <laughs> sa aming pagkain. So napagkaisaan po naming magkakatropa na bumili ng laman loob po ng baka para po gawing papaitan. So, yung una pong ginawa namin ay papaitang laman loob po ng baboy. So, ngayon, baka naman po ang aming gagamitin. So, before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko. Please don't skip my ads. So, ayan, samahan niyo po kami at kami po ay magluluto doon po sa aming kalan. Ayan. So, andito po ako sa aking mahiwagang gulayan.
Wow.
Ayan po. So, ayan po ang ating unang gagawin ay of course, pakukuluan po natin ang ating laman loob ng baka. So, meron din pong kasamang balat yan. So, gamit lang po ang ating super kalan. Kahoy na kalan po sa aming lugar o kung saan kami nagluluto. Ayan, may kasama po yung balat. Ayan, ginagayat na po. So mamaya po namin ilalagay yan pagka medyo kumukulo na po yung laman loob para pantay po ang kanilang magiging lambot. So bali, meron po kaming nabibilhan ditong balat po at saka laman loob ng baka para sa papaitan. Ayan po. So napakasarap po niyang gawing pulutan. Ayan, isinalin na po ang laman loob. So ngayon naman po ay syempre gagayatin na po natin ang mga rekado na andyan po yung luya. Ayan, so masarap po yung may luya. Ayan, kasama po yung sibuyas. Ang walang kamatayang sibuyas, kasama po ang bawang. Ayan, so hindi po nawawala ang magpartner na yan sa lutuin. So ngayon nakita na po natin na medyo kumukulo na po ang ating, o malambot na po ang ating karne, ang gagawing papaitan. Kaya ang gagawin po natin ay hahanguin na po natin. Baka sumobra po ang lambot. Hindi rin po maganda pag sobrang lambot ang ating gagawing papaitan. So tama lang po yung medyo lumalaban-laban sa ating bibig. Ayan, so tinatanggal ko na po yan ang karne para po hindi po masobran ng luto. Then pagkatapos po yan, mag-start na po tayo magluto. Yan, uunahin po natin ilagay syempre yung mantika. Ilagay natin yung margarine. Ayan, so para mas lalong masarap po, margarine po ang ginagamit namin sa pagluluto. Yan, ilalagay na po natin ang ating luya. So medyo prito-prituhin lang po natin para mas masarap. Then after that, saka po natin ilalagay ang ating bawang. Ayan po. So ang bawang po ang nagpapabango, kasama na po yung sibuyas. So ayan po, ang sibuyas natin ay medyo lalagyan po natin ng tamang dami para masarap. Yan, saka ilalagay na po natin yung karne at halu-haluin lang po natin para hindi po siya magdikit-dikit. And then, pagka nahalo na po natin maigi, lagyan na po natin ng dahon ng ginayat na sibuyas. Ayan, so kitang-kita nyo naman po, napakasarap ng tignan ng ating niluluto. Ayan, then lagyan na po natin ng kaldo, yung pinagpakuluan po ng karne kanina. So itinabi lang po namin para hindi po masayang at andun din po ang lasa. Saka lagyan po natin ng kaunting patis ayon sa inyong panlasa. Ayan, then lagyan po natin ng tubig. Dagdagan po natin para masarap pong madami ang sabaw para kung sakaling hihigop ng hihigop, ayan. So sabaw po ang hinihigop. So habang nagluluto po tayo, ayan po, alam na ang gagawin. Ayan, sumayaw na naman. Nagugulat po yung manok. Ano nangyayari sa aking amo? Ayun, oh. Ayun, sige, sumayaw ka, baby. Ayun, oh. Oh my gosh. Ah, talaga namang, ayun, oh. Then, inilagay na po natin ang ating, bago pa po masunog, at inilagay na po natin ang ating pampapait, yung apdo po ng baka. Ayan. So, ayon sa inyong panlasa. Then, tinikman na po, mga kaibigan. Oh my gosh. Ang sarap, sabi niya. Ayun, so medyo kulang pa po ang kanyang pait, kaya dinagdagan pa po natin yan para po mas masarap ang timpla kapag sakto po ang pait ng ating papaitan. Sapagkat pag hindi po yan naging mapait ay hindi po papaitan yan. <laughs> So ayan na. Yun, halo-haloin lang po yan. So malapit na pong maluto. Ayan po, tinikman po ng aking kumpare. Ayun, no. Sabi niya, wow.
It's about time to eat. Wow. So, ayan na, hinango na po namin dahil luto na po ang ating papaitan. Ayun, so napakarami pong sabaw. Tamang-tama po. Then, after that po, nag-start na po kaming kumain. Ayan. So, kainan na po, mga kaibigan. So, kitang-kita nyo naman ang aming buhay kapag ka wala po kaming ginagawa. Pag free time po namin, Sabado at Linggo, ayan po, nagluluto kami para po <clears throat> nakakapag-bonding, nakakapag-relax. So, ayan. Masarap po ang papaitan kapag ka iuulam natin. Pero mas masarap po yan kapag ka pampahulas po habang nagiinom. Nakakatulong po kasi yan para hindi agad malasing ang manginginom. Oh my gosh. So, dyan po sa time na yan ay yan po lang ang aming ginagawa. Siyempre, bonding-bonding. Yan. Kapag meron pong dumadaan, inaalok po namin para kumain, para matikman po ang aming masarap na luto, ganyan. So, alam nyo naman, ang buhay namin, ganyan eh, oh, madami pa yan. Kaya kapag may dumarating po, aalokin namin, ayan, para matikman po. So, pero hindi po kami kumakandidato dyan. Wala po kaming balak kumandidato dahil wala naman po kaming balak manalo. <laughs> Ayan, no? So, pagka may dumadaan po, habang kami kumakain, ay inaalok po namin dahil sobra-sobra naman po dami ang aming niluto.
Yes!
So, isinasama po talaga namin sila para, syempre po, makita naman nila ang aming bonding. At matikman nila kung gaano kasarap magluto ang mga pogi. Ang mga poging katulad namin, oh my gosh. Sana po ay hindi po sila magsawa sa aming mga lutuin. Kaya't kayo pumunta na din at tayo kumain ng aming masarap na mga luto. So ayan po, at talagang tuloy-tuloy lang po ang aming pagkain, ganyan. So kami po ay
No, no, no.
malapit na pong ma-develop sa isa't isa. At sa mga aming mga partner-partner po ay huwag po kayong magsiselo sa amin dalawa dahil kami po ay ganyan lang po talaga magkumpare. Ayan po, dumating na po ang isa po para kumain. Ayan. So, paborito din po niya ang aming nilutong papaitan. Ayan. Yan po ang aking inaanak. At nagustuhan din po ang lasa ng aming papaitan, mga kaibigan. Ayan po. So, kainan po namin. So, meron pa pong ibang darating dyan. At titikman din po ang aming luto. Pero for the meantime ay Kami po muna ang kumakain dyan. Ayan. So, yan po ang aming area, lugar kung saan kami natambay. So, mga kaibigan, mga ka-Watch and Learn, so kung gusto niyo pong maki-join sa amin, pwede po kayong mag-PM, pwede po kayong mag-comment sa comment section at sabihin niyong pwede kaming makisali at kami po ay open po kayong pumunta sa amin at magluluto po tayo ng masarap at tayo magkakainan dyan. Sapagkat napakaluwag po ng area na yan. Yan po ang aking tinatambayan pag wala po akong ginagawa, pag Sabado at Linggo, ayan. Pagka gusto kong mag-relax para yung kapugian ko, ganon, ay lalong macharot, ay lalo pong ma-enhance. <laughs> Ay, Diyos ko po, ano ba naman yan? Pati ba naman ang kapugian ay atin na pinapakialaman, ayan. So, ganyan lang po, relax-relax lang po mga kaibigan. Hindi po tayo <clears throat> nag-aano sa ating sarili, hindi po natin pinipressure kung ano man po ang ating trabaho para po tuloy ang buhay. Sabi nga po, ang sarap ng buhay ay nasa ating mga kamay.
Wow.
Nasa totoong sipag.
Yes!
At nasa pagsisikap ang pag-angat ng ating panlasa. Ang pagluluto ng papaitan ay talagang gawain ng mga poging katulad namin. Ang kapugian po namin ay walang humpay. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Ayan, ang kumpare ko, isa pa rin pong pogi yan. Talagang hindi rin po uso sa kanya ang damit dahil po dito naman sa aming lugar ay wala naman pong nakikialam sa amin. Ayan, at napaka-presko po. Ayan, so meron din darating po dyan. So basta pag may dumadaan po at kakilala po namin ay hindi po namin po pwedeng hindi tinatawag para matikman namin ang aming o matikman nila ang aming niluto. Ayan. So, kung kayo gusto ninyo pong matikman ang luto namin papaitan, just call our name. Sabihin nyo lang po at kami po ay handang magluto para sa inyo. Shoutout nga po pala sa mga subscribers ko, sa mga kumpare ko. Yung mga bago ko pong subscribers ngayon, yung mga estudyante from Galatians, Philippians, Colossians, and Thessalonians. So, maraming salamat po sa inyong pag-subscribe at huwag po kayong magsasawang manood. Ayan po, dumating na po ang aming isa pang kumpare.